Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Kain tayo ng paniudto. Ayan, nagluto ako ng uh, tawag ito? Adobong kangkong. Kasi kumakain sila ni Jane kanina. Ngayon, ako na naman ang kakain. Nag-adobo ako ng kangkong. Gisubakan ako og ulo sa prawns. Plus, nagluto ako ng uh, chicken wings na medyo anghang-anghang. Harap. Kain tayo. Ako lang naman kakain nito kasi si Inday, ayaw niya nito. Tapos maraming luya, pampawala sa panuhot. Ato sa hagpato ng luya kay makaon niya nako. Dagko ra kayo pagkahiwa. Mm, fresh kayo akong kuan. Tangkong. Tapos magkinamot. Alkansi ang kuan. Hmm? Ang ulo sa kuan. Ulo sa prawns akong gisubak kay dili mo ko pwede ulo ay prawns. Pero ako lang gisubak diha. Dayon ako lang gikuha para manaay lasa-lasa gamay. Nya lutuon ako to niya para kay kuan kay Friday karon mauli na si kuan butakal. Ano na siya. Nya akong rice mao na lang ni nabilin ang akong sobra gabi eh. Dukot ay unsa ni pangan ng bahaw. Mm. Mahangin sa labas oh. Kusog kayo ang hangin dere. Mm. Naghalay ko ganiha ang akong mga hinayhay napunta na dito sa layo. So wala na ako gihayhay. Ako na lang gihanger. Ang uban giusab og laba. Kay daghan kaayong kuan. Lapok-lapok naabot dito sa pikas. Hangin siya. Naabot dito sa pikas. So gitawag ko sa Nagpuyo dito sa Pikas kuan. Ako aba ni agoy. Ko oh, ipanglabay ang t-shirt paingon diri. Kay mutuyok pa man dito sa kuan sa kasada. Nandiyan na lang mi. Nang uban diri na sa Pikas. Gihatag ra pod sa kuan. Tanawa. Forya, forya ko ano. Nagkirkir na. Katul na siya. <laughs> Prawns man. Mo ni ni Tik-Tik. Lami na ang simpleng ulam. Nga na siya ganyan, ay tangkong. Hmm, ay ingon ng tangkong, adobong tangkong, nagluto og tangkong. Asa ka tong kagwang? Akong gitawagan, wala man nanubag. Nagkaon pa sila ni Jane man pod og si Char- Madam Charm. Nagkonsumisyon si kuan. Nagkonsumisyon si Madam Charm. Ano? Si Jean. Kadili na niya pakaunon si Madam Charm. Sige kuha si Madam Charm sa rambutan. Sakto na na. Dili na na imuha. <laughs> Kasi Madam Charm dili undangan og di mahurot. Hmm. Next month sa sa eighteen magmukbang mi, ah, dili mag eat all you can daw mi sa Sakura sa kuan sa Japanese restaurant. Hala. Nya dili ko kabalo unsay ordero nako no. Basta kay kuan lang sushi ra ako nahibaw-an. <laughs> Pero kuan man siya, nindot man siya kay magpindot-pindot lang daw kadiya unsay gusto nimo kaunon, so plus mag mo, muagi lang. Magdagandagan na ba? Depende ra ni sa mga kauban nako. Agoy noy kinsa kaha. Kuya Wanta. Kay birthday sa akong amiga. Nya, invite ko. Okay. Ni okay ra pud ko. Pero wa ko kabalo og kinsa kuyog. <laughs> Nya mahibaw-an gay nako ang mga kuyog mga kuradang. Maghatag na lang kog kwarta nila. So kamo na lang. Di ko mauban.
Okay. My life is short nga sila. Kaya na lang. Mm. Simpleng luto lang na siya. Chicken wings, ako na siyang gibudburan og daghang uh, binudburan ko ng maraming um, ang tawag doon? Pepper, dayon salt, uh, garlic granules, and a little bit of paprika. Mm, lami na siya. Mm, gal, kangkong lang nga malakas. Pwede na na nato na siya hilabtan kay nada yun na result after.